Ay!
Ah, naluya ko eh. Wanna play.
Dagway daw, dagway sa dagway daw sa naluya bi kay wala play ang imong kuan time lapse.
Ayaw!
Mag-vlog na ko ron. Nag-reaction video na ko.
Pag-vlog og ano, mukbang.
Ayaw nang mukbang oy.
Ang problema lagi kay daghan yung daghan gyud kog bawal no.
Ako lagi, ako'y bahala.
Oh, mura jud di mo tug Davao karong Friday ugma na.
A- ako'y bahala. Ako'y bahala.
Hilom. Ay kuan nimo.
Ako'y bahala sa inyo.
Kuan na ako lagi reaction reaction na ako mga video nga mga funny kay malingaw man gud ko magtan-aw sa postan man sige ra og tan-aw mga vlog gihapon.
Oh.
Ako na lang reactan, di ba?
Imo manghod. Gusto man daw tumuban. Kinsa?
So, mga tata, mga untaog
Imo manghod.
Dip. Ako sa convert.
balot pero di ko pwede mo kaon kay bawal ko.
Ano man?
So, ah, uh, uban ra ko para na ako'y lingaw cause I'm so bored at home.
Magdura man mi next
Charot.
Eh di miyaw.
Sige, help ka.
<laughs> Mo na pro- mo na problema kay dili ko makaistorya og kanang straight Bisaya good.
I-help ka.
Kay murag um, I don't know. Murag di kay na ko kuan, di kay na ko.
Sige, i-help na ko ka.
Huy, kaluoy na mo. Kaluoy sa mong mag-vlog <laughs> wala in taon mi kuan light ang ini makatabak taglapok diri kay <laughs> wala wala koy makita.
Wala na may ulan.
Wala pa jud ko nagsan ay nagkuan part ko.
Yeah.
Yan, yan naman na.
So support dahil pud ko yung taon guys.
Ambot ah akong partner.
Uy, kay wa bi ako'y trabaho. Luoy ka.
Si Utip nakaluoy ato.
<laughs> Ano man uban?
Tet!
Wa man tay kwarta.
Kira, ako ra palit.
Mama, libre man lagod siya.
Isa ra ka balot.
<laughs> Dala mo ko kwarta.
Balot ba yung ganahan mo?
Dala pa ko kwarta mura jud ko ngay makaon didto. <laughs> Puro bawal.
Balot ganahan ni Utip.
Na may mga Shawmeyer, Chicharon, nasa sila
Mm, siomay nga chicken na pod.
Pork.
Chet Sharon.
Pork imo nga.
Gani kato kay naiunog nga pork.
Na may beef.
Mahal lang to.
Na may beef.
Mahal jud.
Beef nga siomay?
Oh, napos sila Chet Sharon.
Okay lang nga dili siya kuan, dili siya partner.
Sure na na beef nga siomay? Bantay lagi ha.
Yeah! They also
Okay lang nga dili siya
Di siya mo
have Chet
partner.
ban?
Sharon. Tara na.
Ito na.
Di siya mo ban?
Tara oh. They also have Chet Sharon.
Ah.
Okay lang nga dili partner.
Mm.
Ako pangit.
Yeah.
Dili ko dunta, pero sige na.
Hatod bebe.
Ano to?
Di maigo.
Oh. Yeah. <laughs> Excited ako sa kung kap kapuyan mo kung mag-edit good. Karon kay napay ko'y kuan reaction video nga wa pa nako nahuman kay naglisod
Nag-order ko backward.
Unsa gi-order mo te?
ay wa man lisod pero gikapoy pa kog
Backward tag
Unsa man na?
edit.
Ito pang nudnud sa nao ba kay murag lain na ito na.
Gitapol ko.
Tarong-tarong lagi pangaon nimo.
Anyway.
Ay, mo siya mo bless mag.
I-follow po ninyo akong YouTube channel, uy. Grabe pud mo.
<laughs>
Sige.
Sige, unsa may pangalan?
Na dito sa ako ang wall, akong gi-post ang link. Follow niyo akong YouTube channel ba? Sige, musikat gani ko. Sige, bahala jud mo.
Okay lang, daghan mo ko picture nimo.
<laughs>
Kung sikat ka.
Ayun ni biyahe si Utit.
Asa man?
Ano man day siya?
Oh.
Oh!
Bito, i-follow niyo akong YouTube. Ay, i-subscribe ba? I-subscribe. Pag-subscribe mo sa YouTube, kay nanabi ako twenty-seven nga followers.
Grabe, oy, di naman na siya mahimutang lang paglakaw sa lang. <laughs> Ay, sus. Di nag-anak magud ko oh, bandog di na ko katrag og lakaw.
Kasi kachat niya. Yo ba? Oh, di ba supportive kay akong supportive kay akong igagaw og butangan ko niya kanang kaugalingong ring light gamit ang
Nagkalaban mi ato taga banganga ganina ta.
Bahalag madagma ko diri tungod og alang.
<laughs> cellphone. <laughs>
<laughs> Bahalag madagma ko diri tungod og alang sa iyang kakuan.
Uh, tingnan sa samuka ni nila uy.
Naglagot ko lang kay nag-meet ko.
Asa man sila panon?
Tapos nagana ko kay na-challenge ko kay mga pila to ka customer sig palimpyo og kanang oh isda sige lami.
Unsa? Isda. Kabalo ka mo limpyo isda gyud yang kanang legit gyud nga limpyo.
Lami Of course. Nakaluoy.
Mga boneless.
Unsa day na atong ginabuhat sa balay?
Ay sa bagay bitaw no.
Gani.
Pero pinaspase may man sa balay gud kay wala kay ginakuan nga oras.
Yeah, sige ko ana ko. Oh. Ma, sige ko gana.
Pero pinaspase bi nang sa palengke ay no kay syempre mag nagpaabot ang customer.
Dali man, dali ra man. Sige lang, sige na ko mga siguro mga sobra ten siguro to ka kuan tilapia kay sige ko gana sis lang.
Kis
Lami na kayo akong ngisi kay nag-video pag human ako kuan lang.
kiskis himbisan man ani mo yang no.
Ah, hindi sa ko kana sis pag human ako limpyo tanan and all lang daghan na kaayo pagka ah naluya ko ay wala play.
Oo. Oh. Dagway daw, dagway sa dagway daw sa naluya bi kay wala play ang imong kuan time lapse.
<laughs> Wa jud ay yawa kay uya ay uya man lang siya.
Sige lang, wa man na kaila ang followers sa imo ngayon.
Correct. Saka mura pud kog daghan kay followers na.
<laughs> Ay.
<laughs> Feel na feel.
Tara oh, namo kay video.
Ayan. Loy, kakugihan, kakugihan mo mo yung mag-ring light.
Bakit? Pag ano akong
Mm.
I-short na ako kay Carla.
oras ha? Ha?
Automatic mo gud akong phone lang, awa lang.
Awa.
<laughs>
Lang, automatic akong phone sige so gay ko butang ko ring light diba mawala na iyang kuan ron.
Pangit ang gud ko may pajama.
Iyang pang kuan. Wala siya matic. O see, tas tanggala.
Yeah.
Mo mo na pa siya. Oh.
Hmm.
See? I have my own ring light sa phone na.
Ay, pag ganun.
Mata sa highway.
Ah, here oh.
Ayaw naman lagi.
Ay, lahi ni. Oo, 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 oo.
Ah, bago na. Wala pwede uy, pwede na nimo makuan yang gamit yang.
Ay na dayon pag ano dayon.
Or kung tapulan ka.
Oh, sa mga kabataan dyan. <laughs> Ano dayon?
<laughs> Or kung tapulan ka, send lang nimo sa kuha ako tig post.
Pwede uh.
Sige ganahan ka.
Ay na dayon mga kabataan dyan. Anong ulam kay pakumoto na ko imong baba.
Labon tapulan kay ko maghimog video, tukar-tukar lang ko.
Pasla ko ning Pasla ko na mag-comment siya kay pasla ko no ng isda sa imong baba.
Mga kakarlahan dyan, bangon-bangon.
Ah, I mean, I mean siya, I mean siya yung taka.
Pag pag makabalo si pag makabalo si mama ba nga nag-apply apply na kog sugod kay masuko jud to for sure.
Pasla ko no ko ng isda sa imong Nag-apply na po sugod?
Na ako interview karong Monday.
Do, sa Davao?
Dili oy. Ang direct client.
Masuko na pod to. Pero charcha lang po na po, apply apply lang po na ko ah. Di pod ko ingon nga gusto gyud ko ma-hire. Kung ma-hire edi maayo.
Ayo.
Labon bo bored na kay ko.
What if ma-hire? What if mapakapasa ko sa mga interview gikuan ko di applyan
O di congrats.
for Taiwan? Mo na akong eskwela.
Hoy, ay jud pag Ay! <laughs> Ay jud pag undang-undang eskwela, wa ko'y labot bisan pag makapasar ka ng interview sa Taiwan. Humana sa jud na imong pag-eskwela jay. Pagpabuang-buang. Ay.
<laughs> Joke ra gani ka.
Unsa dar wala ko kadungog.
Dili kay yun makangawat if makapasar ka, malay na og malay na og apply-apply ka.
Ala ka, what if makapasar ka sa gi-applyan for Taiwan? Munda ako eskwela.
No, Jud, di pwede mag-undang og eskwela.
Ayop nag-joke ra ka. Grabe na pud kabulok ko yung mundo.
Diyos ko. Oh, ikaw rin nag-ingon na to, bulok jud og moundang. Deep no? Di jud pwede moundang kay one year na lang mo-graduate na.
Walang susuko.
Asa ra man ang trabaho pag mo-graduate eh. Naghuwat ra man diha, di man ang dagan.
Pila ka tuig, pagtrabaho nimo five hundred na lang.
Pato.
Yeah. Uy. Pero tinuod man jud nga kanang poor ang kuan diri sa Pinas kay grabe atong education gid baya. Imagine six years sa elementary.
Ay, mag-grant kumuha na og motor.
Six years elementary, four years high school, tas naa pa jud two years sa kuan.
Baba nimo ba?
The voice out.
Naa pa jud two years sa unsa na K to twelve, nya mo four years na pud college, nya ang ending kay ang sweldo kay basic ra gyapon, base basic ra gyapon four hundred, five hundred.
Ang college man kay four to five years.
Nya ang ginastuhay pag eskwela patay G G.
Uy, na-rep out na kayo. Uy, asa
Ano mo?
Ang bata!
Abi na ko asa si Ote pag ano na ko asa si Ote.
Na diri tapad sa kuha. Hi sa tong vlog tip.
Hi.
Ah.
Hi. <laughs> I'm thirty-seven years old.
Basta iPhone ba?
Anyway,
Ano jud siya basta iPhone.
Ang hindi tumingin sa
guys, karon ra ko ganahan og video video. So, palihog pud mig subscribe or or follow or like sa ako ang kuan ay sa ako ang Facebook account ug sa akong YouTube, please subscribe guys. Naa ko'y twenty-seven followers. Pag maabot yung one hundred followers lagi sa ay one hundred subscribers sa akong YouTube, magpa-cake gyud ko bisan pag one hundred na ma-appreciate gyud na nako.
M? Anong Facebook nato?
Mag magkuan kog cake, magpalit kog cake para sa one hundred.
Sige sila og sige ra Kanang sige sila advertise ko
Ay!
Ay.
dito.
Pag maabot og one hundred akong subscribers sa YouTube kay magpalit kog cake jud.
Oh.
Magpad ana jud ko. Oh, one hundred.
Unsa mabot og one hundred?
Oh!
Bitaw.
Kaswerte na na ako makaabot og one hundred. Di biya lali mga subscriber sa YouTube.
Kanang mga kuan gud video kanang mga kuan kay mo ads no?
Musunod ra sila kalit, no?
Yes.
Oh.
Magano jud ko, magpahimo jud kog cake jud.
Kanang L M T? Okay.
Ba?
Ngani. Ah, na kang dire.
Kinasipon ko.
Ay, oh, daghan sila
Bugnaw mo aircon ba?
Daghan man na sila
branch. Doko kay sila dire.
Nay Kalina, Paats mo, na mo paats kani sa mo.
Hapit na mi naabot sa balutan.
Ads ko sa Meta.
Yes. Ang problema karon kay allergic kog balot. Wala daghan kay sila customer.
So,
Ang problema ron kay allergic kog balot, bawal ko, so bawal sa penoy.
basta di man nakasigda dito. Di man nakasigda na magbangko.
Asa man ka lang, nasa siomay lang. Unsa inyong siomay te? Unsa unsa? <laughs> Chicken og
Iring. Ay, sabi.
Ay, baka ginasipon ko. Bugnaw kay aircon.
Ay, na Japanese.
Unsa unsa Japanese?
Nara, hapon. Sa dili lang chicken te.
Unsa unsa meat ana?
Sa meat ana sa Japanese. Gulay. Oh, pork siya.
Ah, okay, perfect. Kana makaon ko ana. Sa hearts ba? Daghan kay mo customer. Pila inyo ang kanite?
Sana sixteen
Hmm. Kalami ano.
sixteen, seventeen na lang.
Siomay kanina ko ang Japanese te, pila ni?
thirty.
Isa te.
Hala.
Imo di pagkuha di ako lang bayad sa imo ha. Go.
Iyo. Karon diri. Iyo,
Daghan kay sila baligya guys, oh.
kay kung imo ka
Daghan kay sila baligya guys. So
share mo.
kay bawal man ta aning uban.
Halang Palit na mo kadagan pa mo palit.
Yes, please.
Kani ako duha. Mate, unsay mate? Iyo, sabon.
Penoy maguro na ya.
Wala gani sixteen. seventeen. eighteen ka, daghan piso.
Ay nakadaghan tuyo. Kani. Thank you.
Video daw na
Alright. Isa. Sumpay lang ng kuan. Unsa mo ha? Order na ka? O, isumpay lang ng kuan lamesa. Yun. Ay. It's good. Nga makalabas pud ta usahay sa balay. Maabot nimo? Madaog nimo? Maabot. Madaog nimo? Ah, sige ra. Sumpay lang. Or paabot nimo sila ate na lang para sila mag-arsa ana. Kasi na ako penoy. Yun. Tapad na lang di para. Na yun na yun. Sumpay ra. Kay daghan pa. Actually, nag-crave kami pa og balot kaso bawal ko oh my gosh. Yes. Nana ko siomay diri. Nara oh.
Mani pud unta to kaso bawal po. Buang magwantay ko ani sa pila ka bulan sa akong bawal. Kaysa naman matrigger. Unsa man?
Wala man.
Aw. Siomay ra akong makaon.
Takay la ka ta? Ta di ba criminology ta ta?
Sila. Wala ko kabalo asa.
Kung nagkalo.
Kabalo lagi ka.
Okay lang ni. Don't know. Who's that Pokemon?
Feeling nako pwede gud ko makakaon pero ginagmay lang siguro dili ka nang o.
Yung reply si Mikay buisit.
Unsa ingon ni Mik?
<laughs> Kalimot. Nakalimot daw siya.
Ina i-search sa iyang email, ma-search lang na sa email.
Ayo.
I-search lang sa email Elaine Flores, mao lang. Malabas na na ang kuan.
Kaya ka naka-chat naman na.
Ha?
Naka-chat naman na.
Gani.
Kaya naman kay ko.
Nagcook day ka. Nagcook ko niyang udto gani nga bisag wala mi sudan. Sirado ila paol wala mi kuan palitan. Nahumok nahumok gud ang baka kadugay sige ginit ay.
Taga Domingo, basta Domingo mo sa
<laughs> Naabtan naman lag udto.
basta Domingo sirado dira ilang pool.
Domingo day ron. Ang Huwebes man.
Hindi di. Uh, Domingo magsirado ang pagdadara Domingo.
Sirado mas lagi nina bisag Huwebes.
Watong suka. Ay, wala may suka ang puti.
Mm.
Kuha na suka nga botelya te.
Ngaon ta guys.
Palihog te.
Yes.
Lipong na ko. Gusto
Hmm, kalami sa inyong balot. Kaso bawal ko.
Allergic di ka ni. Lang, pwede na igo pagsabaw yang. Dako ra kay no.
Pangayo, ah, pangayo. Dito ay.
Ting pangayo ra gud dito kuan teng, platito teng.
Katong platito. Platito ang butangag sabaw.
Palihog teng.
Lami sa balot. Gusto ko mo try pag makakaon ako balot mo try ko atong sa TikTok god. Lami mo daw tog lasa.
Gani daw. Ambot uy, mahadlok man ko ato.
Nya wala makita na ko sa mga video, makita ko sa mga video ay wa kay makita nga piso balot sa puti tanan.
China mo tugikan ba? Gani no, puro itlog.
No? Gani nasa balot sa puti nasa ilalom ang katong iyahang kuan piso.
Ay puro yellow.
Gusto ko ato mo try tas na, na curious ko sa sili sa halang daan.
Iapil ko.
Thank you.
Na curious ko sa halang daan ay.
Di po.
Siomai guys. Kani kay wa ni edit edit nga video.
Ini na.
Raw lang ni siya.
Balot na, seventeen. seventeen na, te.
seventeen mo sixteen.
Walay sixteen.
Ha?
Tama siya.
Sa number ko ni Abriana, sa number.
Kani nga video, kani nga vlog kay raw lang ni siya, way edit edit.
Ilaw.
Basa gyud di ay.
Na lang.
Sa lagi dapat mawala ni ano.
Te, palihog ko te. Ayun, Nicole, palihog ko.
Mm.
Tara man ko.
Buutan si Uncle.
Oh, hubog.
Diri man gyapon ka deliver sa ato, gano lang no. Gasol yang no. Oh, siya lang.
Sulod na lang aron dili.
Ay,
Pagkuha na lang daag seven up nga dako.
Di kita mabusog aning kuan babasa.
Lang. Lang. seven up nga dako. Wala man yata sly Coke diri no. Pepsi product nila.
naa.
Naa?
Depende usahay na ay ko.
I try daw pangutana Coke daw.
Mga una to si Carla ba pa.
Tagusto pa ng cellphone.
Nung unsa pa siya? Ay, siomay. Nagsiomay pa ka? Oh, one point five, go.
Ay, gamay man ang iyang piso.
Piso.
Go one point five.
Hmm?
Gamay man ang piso.
Gamay ara oh. Magwa nga maguda adlaw ba?
Aman be? Hindi makaya eh.
Kalami ano eh. Parang bawal lagi. Mm-hmm. Grabe lugar na kuha ka ni diri no. Pila ka bulan na. Ngayon no?
Sa ani na to makakaon pa kag balot.
Hmm, makakaon pa ko atong balot. Tsaka ko to bawal.
Nalipong na ko sa kuan. Suga.
Sa, wa ka balot? Ay. Tulo man ka buok?
Duha ra oy, kamayan ang isa.
Kalami ano. Uy, baso ting, palihog.
Yo, kuha sa ting.
Kwati, kwati.
Yeah. Bitin.
Nung sa man ka?
Lain. Bitin suka yan eh. Halang. Ang cellphone.
Lami. Lami lang siomay.
Lami ang Japanese.
Hmm, lami. Lamian ko.
Gamay ano.
Basin ko sa akong decision.
Daghan mo siyag meat.
Bawal man ako.
Daghan mo siyag meat lang. Ah, walang puro meat. Lami lang siomay here.
Nagbaso naman ko, mali man.
Pili ka lang para sa uban nga puro lang harina. Harina! Kaarte!
Pangit ako, oh, chicken.
Puro harina. Excuse me.
Chicken na may pili.
Lagi sa Facebook, mga lang ay mga balot nga. No? Lami kayo no? Lami kisa tan-awon ba?
Pangatag coke te. Coke na biyaw ganina ay tudto.
Hmm! Si!
Ngano? Ay. Si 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 si.
Shoo.
Daghan naman Carla dere.
Ano suka yun?
Shoo. Shoo. Si si. Wa siya kaagian ay.
Shoo. Ah, mayabo ha.
Mahurot gani itong one point five.
Ikaw na lang.
Ay. Di siya mobuwa. Wa siya nibuwa lagi.
Ah, nang juicer nila yoyo. Ah, nadapit daw.
Ang ay wala pa.
Wala pa.
Ah, relax lang tayo, te.
One week pa to.
Ano man, nag-order juicer.
Ay sobra one week pa gyud to kay di ba ang San Juanico
Depende, uy, kung muagi og
maagian.
Alay, balot sa puti ako.
daw.
Kuni?
Dili.
Duha bitaw ka buok.
Balot sa
Dili sila kabalo mag-identify sa balot sa puti, boy.
Patay isa.
Ang dara oh.
Hmm.
Tulo?
Dili na ingan.
Duha. Nakalimot ko yung cutting nga na-order na nako.
Lamiin kay kabalo sila ambot unsaon.
Hindi sila kabalo unsa.
May na mag-order siya para di magiram-hiram.
na balot sa pink.
Gani.
Ba nataping tani ting.
Ay?
Kaya mao na to ako makaon.
Mura siyang panos.
Magmani unta bawal pod. Di na ko sabot unsay kaon ani. Mao na akong kalagutan ay kanang browse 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 gani kog mga part-time.
Oh, di ba te ay ay? Oh.
Kay
Na anong ta ka? Si Sharon, na itag trenta.
di ko di na noon ko halos muundang.
Dili ka mo kaog shit sa ron.
Ano ka siya, Sharon?
<laughs> Shit Sharon.
Gani, siya Sharon gani.
Shit Sharon. Te shit Sharon te.
Pila man taning ko.
Mahal siya Sharon.
Nya pa singkwenta dire.
Tag eighty-five.
Naman ko legal makwarta.
Tag eighty-five.
Ikaw tip.
Pilang Coke? eighty-five.
Coke ba?
Ako nakapagbayad og forty. O ikaw pod. Gibarya naman ako ang siomay og ang
Ay, gibera na nimo ang siomay? Pilang siomay? twenty, thirty?
Sabi man ako di na ta mag-coke. Kara ra ang nabaryan.
Pila te ka nangay kag asin te ay ngani.
Pila ang ano?
Yan.
thirty plus pila ka otip gani? Isa
Human naka-otip.
Ayaw man nagbayad ka utip. Bayaran nako.
ay human nagbayad ka otip?
Hmm.
Pila di ang balot?
Suga na ko eh.
twenty-two?
twenty-two.
Anyway, I think that's it for today, guys.
forty ra ang ihatag sa kuha.
For today, for tonight, di ay <laughs> kagabi man.
Pila ka sa kwatro?
Busog na kayo ko. So, see you sa atong next vlog. Wa ta kabalo kanus at tungod kay tukar-tukar ni ang inyong vlogger.
Nag- Nag-live unta ka?
<laughs> Uy, kahago mag-live. Ganahan.
Para raw jud.
So, bye guys.
Hmm. Chicharon.
Oops, ay kalimot og like, follow, subscribe karon sa akong YouTube channel.
Chicharon ka? Natag trenta katong small lang.
Bantay lang. Charot. Thank you.